So ito yun ano, uh, gagawin natin ano, uh, bubo ng ano, bukatot, bubo ng bukatot or bubo trap screen. So ang ginawa natin, uh, point, anong size ng bakal na yun, Teddy?
nine.
nine centimeters na bakal ang gagamitin natin. So bale dalawang bakal ang binili natin na tig six meters. So standard size naman yan. So yan. So gagawa tayo ng tatlong ganyan, tapos yun mahaba. Yun, bali ano yan, two meters ang laki niyan. Tatlo teramilon tangasta. Tatlong gagamitin natin na ganun. This is sa Teddy no ti pagsaipan na kiti ko tinga han titingan toy. Patingam latan. Ta oray no hanwani nga tingan basta ko. Dito tinga ti pagsaipan na tayo ti pangigalutan to kay ko point three nga ko. Point twenty-five niya. Point twenty-five ti pangigilik ko. Ta nagsabat tan ti tinga na. Ada sobra na nga ko. four centimeters. So ano yan, yung screen. Ang lalagay natin net na size seventeen green net. Bumili tayo kanina sa Aparri, hindi ko na i-vlog. Ang per meter dito sa Aparri, yung size seventeen ng ano, ang laki ng mga butas, ah, one hundred. So bumili tayo ng apat na ano, metro. So ang gagawin natin ganyan, tatlo. Pero sa isa pang ano lang yan, pang screen lang na screen lang na pang isahan lang na, na bubo ng ano, bukat bukatot. So kapag na ano na lahat, saka natin pag pag ano, pagsamasamahin, pagdikit-dikitin, itatahi na lang natin ng ano, ng tawag dito, uh, itatalian na lang natin yung three ply na ano, point three. So ipapakita ko rin mamaya paano natin tatahiin. Ay, tanto pag sinabatan da nya, gusto sa isa pa.
Ori no handang kaparesan tadi. Gitu kan. Ori ka ginadayo daw ito. So maganda yun ano. Dati ang ginagamit lang tubo eh. Mga makaluma. Eto mas magaang na. Dati yung tubo tumitilamsik eh. Tapos puro pako. Ngit, anong tawag dyan? Yan, ha?
Ah, bender to. Bender.
Bender. Improvise na bender. Ito naman yun.
One meter to? One meter?
Oo, ang haba nito one meter naman. three meters to eh. Pero gagawa tayo ng square na
Eh.
ay rectangle na ano, one meter by fifty centimeters. Dapat yung mga forty-eight centimeters lang niya. Namuri ka, tidog naman. forty-eight centimeters. Ay, ko lang kuma, naikatang mati dus-dus tano dito pag sinuupan da. Itan to iyakar mo, iyalas mo dutan. Itam ti kwata hanga fifty centimeters. Haan. Ko lang atoy uh, forty, forty, forty-five mulatan. Ito'y teddy. I forty-five, i forty-five mulatan.
forty-five.
Wing. forty-five na forty-eight. Tanod to sa brana.
forty-eight. No, no, forty-eight.
Wing.
forty-eight lagi.
Wing forty-eight mulatan. So yun. Gagawa tayo ng rectangle na ano, one meter by forty-eight.
So ito yung dalawang malaki. Tapos one meter para maging square. Nagsinabat na nga tama lang. Anda. Data ay kita man na forty-eight na ata. Makapagsinabat daw lang. Nawanto na kay kanto lang tagalapanan. forty-eight. Eksakto. Da pangigalutan. Da pangigalutan basit. Adda. Eksakto lang. Sige. So gagawin pa natin isa. Ito yun pang ano, pang limang square. Ko ata. Ah, one meter, one meter ata. one meter. Tapos forty-eight. So, bali ito. Yan, tatalian na lang natin. Kukuha na lang ako ng panali. Ito yung ano namin. Lalagay ko doon sa... Ito, winelding na lang namin kasi tinatali namin, hindi matibay. So, ito yung magiging bubo ng ano, yung magiging bubo ng bukatot natin.
So, mas mahirap siyang masira. Yun lang, kakalawangin. Pero okay lang yun. Matagal naman siguro bago kalawangin yan. Yun si, well, si Teddy ang nag-welding. <laughs> Hindi na siya makakita. <laughs> Mapdi sa mata yan eh. Eh wala siyang salamin na ano. Pang tawag doon, pang welding. Ito naman ginagawa ko. Mainit pa yon. Mamaya ko na ilalagay. Ba, uh, tinatahi ko lang. So, ito. Pagdudugtungin ko lang to. Tapos okay na. Tapos yung bukatot may gawa na doon sa pispan. Ilalagay na lang namin. Kaso nga lang, di na ata siguro abutin ngayon dahil hapon na. So bukas kung sakali. Gabi. So bye bye po. So eto na yung bukatot natin. Puputulin na lang dito. Pero itatali ko muna. So ayan na. So <laughs> yan. Dito papasok yon tilapia or alimango, ano pa? Hipon, sugpo. Hindi natin matetest ngayon eh. Dahil hindi na ipakat yung bukatot. <laughs> So bukas ng gabi. Kinaumagahan natin maiblablog kung may mahuhuli. Ah, Manaron. Ayan. Si kasama natin ngayon na gumagawa ng bukatot, bubo ng bukatot. Yan si Manong Haron. Saka si Teddy. Si Teddy ang nag-welding. Ang nagpinance, si Manong Haron. Kasi ang bayad ng bakal, ano yan, uh, numero nine, nine millimeter. Yung bakal, dalawa, one hundred twenty isa, so two hundred forty. Yung net, uh, nabili namin one hundred per meter, dahil apat na metro yun kinuha ko kasi dalawang ganito ang gagawin natin. Yung labor ng nag-welding, si Inyong. Tapos yung nagtahi naman, ako. Ah. Okay, two minutes lang. So tatahin muna natin to hanggang dito. Hanggang dito lang. Para para ano, may pinaka-close niya. Kapag bubuksan mo to, sasangatin, i-open mo lang yung tali. Okay na. So hanggang dito siguro. Isang dangkal pa. Magkakasya kayo yan.
Hindi nagginudgom lahat ko may tinganan.
Yeah. Ating aklatan. Pangpatuloy ko, anta nagudwa.
Hmm.
Nagbalin mo ta. Sige, gano'n na lang gagawin.
Pinapay kulay green dita net dita dito yan ti cellphone mo kulay blue.
<laughs>
May kita na eh. Hmm.
Oo nga no. Hindi, kulay. Oo nga no. Bakit kaya?
<laughs>
Bakit?
Ewan ko. Eh, green yan net na yan eh. Bakit blue dito sa ano? Cellphone mo.
So, yun. So, hindi na natin hatiin pala to muna. Uh, tatahin ko hanggang matapos. Tapos, saka na lang natin hatiin para eksakto. Kasi yung gagawin natin na isa pang bakal, parehas naman ng size eh. So, ang ginawa namin ni Teddy kanina, yung bakal na six meters, ginawa namin tatlong kaputol. Tapos, yung pangalawang bakal, dalawang kaputol. Yun, so tres. Para makagawa ka ng isang ganito, three meters yan. Para makagawa ka ng ganito, isang ganito, ang ano yan, uh, two meters. So, two meters, two meters, two meters. six meters, bale, isang buong bakal. Standard na nine millimeter. Tapos, ito naman, three meters. Yun pa ganyan niya. three meters. So, eksakto lang yung dalawa, walang natapon. Pwede nang, pwede naman itali, pero i-welding na lang namin kasi magaling naman si Teddy na nag-welding. Kaya okay na. So, bukas natin ma, ma ano kasi ipapakat pa namin yun, ano niya, pakanyon ng ano, bukatot. Ito yung pinakabubo niya. So, eto, bakekong ang tawag ata sa ano, sa Kilamelot, sa Quezon. Napanood ko yung vlog niya eh, bakekong. Pero nakatayo ito sa kanila. Patayo na ganito. Sa atin, nakahiga. Isa lang ang entry niya. Dito lang. Kasi may ano yan, may parang pakayang, pakpak. Dito bubuksan. So, ayan. Vlog ko ulit mamaya kapag tapos na.
Pabuka ko na mga pakaya.
Pabuka. So, ito na po yung ginawa natin. Diyan na yung ano niya, papasukan ng isda. Ganyan. So, makita nyo kung ipapakat natin bukas, then magsasangat tayo. So, bale natin namin yung binili nating net sa Aparri. four meters kasi yan. So, two hundred yung net. Yung bakal two hundred, two hundred forty. May kunting tali lang. Sa yung Yung labor. Tapos may welding kasi dito. Marunong mag-welding si si Teddy. Ang ginawa natin, welding na lang instead na itatali. Pero pwede siyang itali eh. So, yun. Ang ginawa natin instead na ito one meter ang haba. Pero instead na ang ang ano niya, palibot niya ay ano, uh, width length, ang width saka height niya ay ano, thirty, ano, forty-eight centimeter lang para eksaktong may pagtatalian sana dito. So eight centimeter yan. Kasi nga uh, ano lang to, forty-eight centimeters. Ang height niya forty-eight centimeters, ang lapad forty-eight centimeters. So may na-produce tayo na eight centimeter. Diyan itatali. Kaso nga lang, in-welding na namin para mas matibay. So bukas, gagawa pa tayo ng isa. Tapos ipapakat na natin. Pero ang ginawa, ang gagawin natin, wala pa tayong nakaantabay na nagawa, ay may nakaantabay na gawa na, kaso nga lang maiksi. Yung kanyon, kanyon ng ano, ng bukatot. So magpapagawa tayo ng mas mahaba bukas, kahit dalawa, para uh, uh, ang mangyayari dito sa ano, screen na to, siya yung bubo ng bukatot. Mas madali. Kasi yung mga bubo dito na ginagawa yun round, palaging sirain. Uh, iniipit lang ng alimango. So yun, i-vlog ko rin lahat yun para malaman. Kasi tingin ko kapag ito yung ginawa dito, mas mas matibay ito eh. Ito kasi kaya niyang manghuli ng mga malalaking alimango, isda, sugpo, hipon, biya, kahit igat pwede. Huwag lang mabubutasan to. Ang pagkakaiba niya sa bukatot na yun round, yung traditional, yun kasi kapag hinila, dahil itutulos mo, ah, uh, nababanat. So kapag inipit ng alimango to, mabubutas. Ito hindi siya banat. Hindi siya nababanat oh. So, eksakto lang yung size. Ano to eh, size seventeen yung butas. Tapos ano to, six ply. six yung laki ng lubid. Number six, tapos seventeen yun, yung butas. Hindi na makakalabas dito ang hipon. Kasi ang balak namin, lalagyan pa namin to, yung mga sira-sirang net para mas tipid.
So, every two weeks kasi or every week, pwede tayong maglagay ng ganito sa fish pond dahil yung mga lumalaking hipon sa loob, mahuli natin. Kumbaga, uh, biyaya na yon. Hindi na kasama sa lalagay natin na, hindi na kasama yun sa ilalagay natin na ano na, halimbawa nagtambog ng bangos, saka hipon, banami or sugpo. Yung mga hipon na yan, kusa nang pumapasok. So, yun lang po. Ihintay natin na i-vlog ko rin bukas kung paano siya manghuli, makahuli.